Timbog habang nagsusugal ang dalawang notoryus umanong magnanakaw sa Road 10 sa Tondo, Maynila. Ang isa sa kanila, umaming siya ang nasa viral na bukas kotse modus. Nasa frontline ng balitang yan, si Nina Ongpauco.
Matapos ang mahigit isang linggong pagtugis sa kulungan ng bagsak ng dalawang binansagang jumper boy sa Tondo, Maynila. Isa sa kanila ang itinuturong nasa likod ng bukas kotse modus sa Road 10 noong January 10. Sa viral video, binuksan ng sospek ang pintuan ng kotseng naipit sa traffic. Saka puwersahang hinablot ang bag ng sakay nito. Sabay karipas ng takbo, kasama ang isa pang kasabwat. Ayon sa mga pulis, nahuli ang mga sospek sa gitna ng pagpapatrolya.
Inaktuhan po namin na nagsusugal po itong mga to. And upon verification po, yung isa po dito ay siya po yung suspect sa robbery incident po na nangyari.
Dagdag pa ng pulisya, ang Jumper Boys ang notoryus na magnanakaw sa Road 10.
Namupukpok po o sinisira nila yung mga toolbox, kinukuha yung mga kaldero, yung mga tools, o di kaya yung mga cellphone ng ating mga truck drivers po.
Parehong 19 anyos ang dalawang sospek. Umamin naman ang isa na siya nga ang nasa viral video. Sabi pa niya, wala naman silang napakinabangan sa ninakaw na bag.
Puro makeup lang po. Tinapon na po namin. Nanghihingi po ako ng pasensya doon sa nakuhanan ko. Sana po mapatawad niyo po ako.
Hinahanap pa ang kasabwat niya sa video. Habang isa namang inaresto, umaming jumper boy nga siya at sangkot sa mga nakawan sa Road 10.
Bilang isang ina po, kapatawaran ng aking anak.
Humingi naman ng tawad ang magulang ng isa sa mga sospek.
Sana. Bilang isang ina po, hinihingi ko po ng kapatawaran ng aking anak. Sana po mapatawad niyo po siya.
Dahil hindi nagreklamo ang mga biktima, paglabag sa illegal gambling lang ang kasong kinahaharap ng Jumper Boys. Pinaigting na ang police visibility sa lugar para hindi maulit ang krimen. Nagbabalita mula sa Frontline, Nina Ongpauco, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.